Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling nandito sa laot para makipagsapalarang muli. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go!
O ayan, magandang umaga sa lahat. Bali, paalis na tayo ng barahan nito. Bali yan, paliwanag na. Sikat na si Haring Araw. Bali, yung dala naming lambat na to, gantong oras yung alisan, paliwanag. Bali, magsusurvey tayo sa ibang bangka, titignan natin kung merong taksay na nakukuha or sapsap na lawayin. Pag may nakukuha sila, doon, aarian natin yung mga yun. Ayan, paliwanag na.
Ayan, pangtaksa yung dala natin lambat. Kaya ganito yung oras ng alis natin. At yung hangin natin ay amihan. Ayan, medyo may alon-alon siya. At lumalakas si amihan. Sikat na si Haring Araw. At nag-iba na naman yung hangin. Naghangin salatan na naman. Or yung ating easterlies. Ayan, hihila na sila. Antabayan na natin kung meron silang makukuha taksay. So ayan mga idol. Nakapag-area na tayo. Unang area natin to. Bale, time check. It's now 7:13 in the morning. Ayan, sa likod ko, nagtitimbog na si Oshino. So tingnan natin kung ano yung resulta nitong area natin dito sa spot na pinunta natin ngayong araw na ito. Ayan, pagkatapos natin magtimbog sa lambat natin, pinupunta natin yung magkabilang bandera natin yan. At pagkatapos niyan, hihila tayo. At malalaman natin kung ano yung magiging resulta nitong unang area natin. O yan mga idol, may nakuha na tayo. Yan, sana magtuloy. Magtuloy hanggang dulo. Bale, isang panyo pa lang to, ano? Isang panyo pa lang to. Unang hila natin. Sana hanggang sa dulo natin meron para maganda-ganda na yung huli natin. Maaga pa lang.
Madalas lang talaga. Namumuti pa rin ilalim. Uy, namumuti pa rin ilalim mga idol.
Dito. Sa lawlabag ito eh.
Mga laot pa yan. Hindi sa may si Pare, baka mamaya may mga saan pinuntahan na. So mga idol, pinunta na tayo ng mga bangka dito. So ayan mga idol, ibinalik natin yung lambat natin. Baka sakaling tingahan pa. Ayan, dito sa pwesto ko, ito yung nakuha ko sa lalagyanan ko. Yung kay Oshino, nandoon sa tambor niya. So ilalagay natin dun to.
Ano ito agad nakuha natin? Higit 2 kilo.
Ayan o, ito na kaagad na mga idol oh.
Mahigit 2 kilo.
So ayan, maninimbog tayo ulit.
Ay.
Ito, nakakawa na tayo. Ayan.
Ito na, nakahawan tayo.
Tinamaan na naman tayo.
Ang lalaki. Ang lalakihan.
Laki. Sana hanggang dulo na to. Ito yung hanggang dulo eh, di nababa ito dalawang tambor. Oh, maganda-ganda pa. Tanggalan muna natin para pag hindi na kayang tanggalan ay samsamin na natin to.
Alright mga idol, pauwi na tayo. Time check, it's now 10:54 in the morning. So naka-isang area lang tayo. Wala na tayong makakawaya-kawayanan. So ayan, mamaya papakita ko sa inyo yung huli natin. Pupunta tayo ng konsignasyon. So okay na yung huli natin na yan. Bukas na lang ulit. Bale, isang area lang tayo. Pupunta na tayo ng konsignasyon. So tingnan natin kung makakailang kilo lahat ng mga to.
Dalawang tambor?
Touchdown consignation.
Maglalagay yan?
Naka 1.5 man. Naka laot.
Isang area lang.
Ano na lang?
Isang area lang.
Hindi na umulit.
Oh, uwian nga ito.
Ayan mga idol, ang gaganda ng size niya.
Ay, ano lang to.
Lalaway lang na ako kay Kate. Kate, isang tambor.
Ayan, nakita niyo yung hinihila namin kanina.
Baka makapagpalit na ng free ball.
Wala na sa latipon.
Wala eh. Panggoy, napakadami, grabe.
Ay, yung ano, yung usunod.
Astronaut? Banal.
Doon talaga sa baba ang
Dami.
Doon talaga sa baba ang bahay dyan.
Oo.
Panggoy.
So tingnan natin kung makakailang kilo tayo.
Panggoy.
Ayan.
Bigyan pa maksiw. Paksiw ko sa ano.
Meron pa sa'yo lang muna ko ng isang cooler doon sa sakyan. Ito, ulam. Ulam natin ito. Uy!
9-7.
Oo, sayang. Muntik pa, di pa umabot.
Ayan mga idol, yung ating kabuuang pinakilo at kinita para sa araw na ito. Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay at inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming isa na namang makabuluhang paglaot gamit ang ating lambat na pangtaksay. So, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. At huwag din po kalimutang paki-like. So, bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!